Hello guys, may nakita akong puno ng daming bunga. Nandito. Oh, ang dami. Oh. Daming bunga. Pati dyan. Kahit sa mga putol, ang dami. Oh. Sabi nila, kinakain daw sa ibang bansa yan. Kaso walang hinog. Sana titikman na natin para alam natin kung anong lasa. Oh. To, walang hinog. Tawag sa Abra yan, tebeg. Sa ibang bansa, hindi ko alam. Kasi English yun. Oh, ganun yun. Kaya hindi natin alam kung anong lasa. Kaya next time pag nakita natin ulit to, titikman na natin. Sige, bye-bye. Ang tawag dito, saysayot. Kinuha ko doon. <laughs>